Yun, magandang umaga mga idol. Mga kaibigan natin dyan, yan. Parating na naman ang masamang panahon. Malakas na hangin, mga idol. Ah, ulan na naman. Malakas ang hangin at nagbabadya na naman ng malakas na ulan. Kahapon, almost maghapon din siyang naulan. At ngayon, tingnan nyo ang panahon namin dito mga kaibigan. Yan, umaano na yung mga puno. Yun, malakas na doon. Lord, tama na po ang pag-ulan. Sa Puerto Princesa ay maulan pa rin hanggang ngayon. Hindi natin alam kung masama ang panahon o may bagyo ba o dala lang to ng shear line. Kasi sa balita ay shear line daw ang may dala ng ano na to, masamang panahon. Yan o. Malakas na naman ang hangin, mga kaibigan, mga idol. Habagat siguro ang hangin ito. Habagat. Ay, amihan. Yun o, may ibon pa nga. Lumipad na yung mga ibon. Tumakas na sa kanilang mga bahay. Doon sa banda doon. Sa Panisiran banda yan mga idol. At dito yan sa baba dyan ay ang P N P. Dito may P N P rin dyan. Camp ng pulis. Kung tawagin sa kanila. Kumakalabog na doon kila kuya yung yero nila. At pray for Palawan mga idol. Sana'y tumigil na ang masamang panahon na ito. Tingnan natin doon sa bundok ng Pulot Interior. Yan ang sa likod bahay ko mga idol. Yung doon na bundok na doon na pinakamalayo na yon ay ang Brooke's Point. Yan yung minamining. Kita dito sa likod bahay namin. Yan ay ang Pulot Interior. Uy, may ibon. Malakas na doon yung ano mga kaibigan. Yan yung nakikita nyo yan, yung yero na yan. Yan, yan, yan. Yung yero na yan. Likod bahay, ay likod hospital yan. Yan yung likod ng hospital. Hmm. Medyo masukal lang ang kaunti dyan. Kaya ganyan yan. Pero yan lang yan, yung portion lang na yan na masukal. Yan, dyan, yan, malinis na yan. May mga damo-damo rin pero pero hindi siya ganun kasukal. Malinis yan hanggang doon pababa. Ito, itong portion na to, luti, yan, kabuuan dati. Mga buho pa yan doon. Hanggang doon.
Hmm. Yan o, umaano na sa mga kapitbahay ko. Yan, mga kapitbahay ko dito sa sa right side. Oh. Dito naman kay Sir Ola. Yan, may ulan na mga idol. Umuulan na. Ano, sa bundok, masama talaga ang lagay ng panahon mga kaibigan, mga idol. Ingat na lang po tayong lahat. At pa-like and share na lang po ng ating video at pa-comment na rin kung taga saan kayo, kung ano ang lagay ng panahon dyan sa inyo. Yan o, sa amin ay malakas na ulan na naman ang nagbabadya. May kasama na pa namang hangin ngayon mga kaibigan. Dati pag umuulan, ulan lang. Ngayon nakakatakot na. Kasi kahapon din may lakas na hangin. Kaya bumuhos na talaga ang ulan mga kaibigan. So mag-e-end na muna ang ating video ngayon at maraming salamat sa inyong suporta. Ipagdasal natin mga kaibigan na tumigil na ang pag-ulan na ito. Ang masamang panahon na dala ng shear line, sana'y tumigil na nang makapagmuhay na tayo ng maganda. Kawawa naman yung may mga sakahan. Diyan, kita nyo yung nyug na yan, yung nyug na yan. Pagbaba mo yan dyan, sakahan, ano na yan, basakan. Diyan. Yan, yan, sa porsyon na yan, basakan na yan dyan, pagbaba mo dyan. Yan yung bibilhing lote ng munisipyo kung matuloy. Awan ng Diyos. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga kaibigan. Thank you so much.